Kang umarap. Kokonyatan kita eh. sixteen daw. Sabi. Siguro i-medical ngayon.
Opo.
I-dental.
Dental aging po.
Dental aging ba yun? Samahan nyo lang yung pulis natin.
Ah, sige po. Opo.
Hmm. Hindi ka naman nangagaw ng baril. Hmm. Oo. Hindi, samahan mo.
Opo.
Alagaan nyo na lang. Ha? Uh, ano? I... Kumpirmahin nyo para kung sakali, kung sixteen talaga, i-rax ninyo.
Kapag may kaso po, Mayor, sa, pagka po napatunayan siya na sixteen at above six years po yung case niya, sa Manila Youth Reception Center po siya lang.
Tatlo na eh. Lalaya ulit, kakalaya lang ng isang araw niyan.
Masasampahan po siya ng kaso if ever. Kung nandiyan po yung complainant.
Hmm. Hmm. May complainant naman, naka-blatter na eh. Hmm. Tingnan nyo lang.
Opo.
Baka matuto sa ano natin, sa facility natin, magbagong buhay.
Ah, sige po.
Magabayan.
Opo.
Kulang ang gabay ng ano to eh, magulang. Takot daw sa biyanan eh.
Ay. May asawa na po siya.
Oh, may anak daw eh. Bata-bata.
Sige po.
I-guide mo lang yung pulis natin.
Opo.
Oh, befrienda na kita sa social welfare. Ha? Psst, ulit ka pa? Ha? Ulit ka pa? Sigurado ka? Saan ka titira? Oh, yun, doon ka tumira sa Romblon, no, sa Manila. Magbago ka na, kabata-bata mo pa. Buti hindi makakati daliri ng mga pulis sa Manila kung nagkataon. Paulit-ulit eh. Ilan pa bibiktima yan eh. Ikaw naman, matuto ka na sa leksyon mo.
Ah, dalawa po sila.
Eh hindi, ito, namimili ng mga, ano yan, na ginto, pilak, scrap.
Ah, yung mga napitas po.
Oh, eh, mukhang scrap eh. Kasi pagpigtas na eh. Oh. Eh, yun ang magandang lesson sa kanya.